Matindi yung kanyang kagat. O yan nga oh, yung lambat dala mga idol. O yan. O yan mga idol. So good morning mga idol. So hindi tayo nakalaot sa ating bangkang malaki. Yan, nakabaras yung mga idol. Sobrang taas ng dagat kasi kagabi mga idol. Inabot. Yan siya. Hanggang dyan yung dagat mga idol. So mamaya mas tataas pa. Kaya yung sagwanan yung ating sinakyan ngayon mga idol. So inari natin yung ating lambat kaninang madaling araw. Ito yung ating kabuuang huli mga idol. Hindi tayo nakapag-video kasi nga ay mag-isa lang tayo mga idol. Yan, sagwanan lang. Kadadaong lang natin mga idol. Hibas na hibas. So palalim na rin mga idol. So pakita ko lang mga idol ang ating huli. Ito lang. Meron tayong alimasag oh. Yan. Tatlo. Apat mga idol. So yan, 5 piraso. 5 pirasong alimasag mga idol. Tapos meron tayong ito. Isang medyo malaki-laki. Banak ito mga idol. Yung may dilaw yung buntot. Tawag dito sa amin ay banak. So, ulam na yan. Oh, ito 6 piraso pala mga idol yung ating alimasag. Mayroon ding isang ito. Yan. Ito yung ating huli ngayong madaling araw mga idol. So, yan. So, pagpasensahin nyo na mga idol. Hindi nakapag-video. Nakita, 7 piraso pala mga idol. Pinakita ko na lang yung aking huli. So yan. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga idol. So baka kayo magawi sa aking munting channel. Pasuyot pahit naman ang ating munting notification bell. Pasupport naman mga idol. Mga idol, oh, ang ating napagtiyagaan ngayong madaling araw. May kasamang dawat. Ito mga idol, yung tawag dito sa amin ay dawat. Ganito, limasag na maliliit. Hito. Yeah. Oh, buhay na buhay pa mga idol. Uy.
Kaya lang mga idol ay punit din yung ating lambat kasi nga ito yung alimasag na ito na maliliit. Matindi yung kanyang kagat. O yan nga oh, yung lambat dala mga idol. So yan. Buhay ng mandaragat, mangingisda mga idol, ganito talaga. Minsan wala, minsan meron. Yan. So ito lang mga idol, yung kabuuan ng ating huli ngayong umaga. So bali ililigpit ko na lang mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Ingat po tayong lahat. Hindi tayo nakapag-video. Nakabara. Kaya yung dalawang bantasan nilagay ko dito sa sagwanan mga idol, para makabili siya ng pangulam.